Ang pangalan ko ay Althea Reyes. 35 taong gulang. Isang graphic designer. Nakatira ako kasama ang aking asawang si Marco sa isang tahimik na subdivision sa Quezon City. Ang aming bahay ay simple lang. Isang bungalo na napapaligiran ng mga puno ng kalachuchi. Hindi kalayuan sa V. Ese. Diliman. Madalas sabihin ng mga bisita namin na para itong paraiso. Halos perpekto. Isang hardin na may mga rosas. Mga bintanang puting-puti. Isang bahay na tila kinuha mula sa isang magazine. Ngunit sa likod ng magandang harapan, hindi lahat ay perpekto. 16 na taon na kaming kasal ni Marco. Napakabata pa namin nang kami ikasal. Ako'y 19. Siya ay 22. Noong mga panahong iyon, kumbinsido akong kami ang para sa isa't isa. Siya ang aking unang seryosong nobyo. Ang aking unang pag-ibig. Ang aking panghabang buhay. Isang maliit na seremonya lang sa simbahan sa probinsya ko sa Batangas ang aming kasal. Kasama ang lahat ng aming kamag-anak. Naaalala ko pa ang aking iniisip noon. Ganito pala ang pakiramdam ng kaligayahan. At sana'y magtagal ito magpakailanman. Ang magpakailanman ay nanatili. Kahit sa papel lang. Sa katotohanan, madalas itong naiiba. Si Marco ay nagtatrabaho sa industriya ng pelikula. Isang direktor ng mga indie film. Palagi siyang abala na sa lokasyon. Mahahabang gabi sa shooting. Mga premiere night. Mga pagpupulong. Dati, kinikilig ako sa kanyang enerhiya. Sa mga kwento niya mula sa set. Sa mga sikat na pangalang kanyang nababanggit. Ngunit sa paglipas ng mga taon, nagsimula akong magtaka kung ang mundong iyon ang unti-unting naglalayo sa amin. Ako ay mas mahilig manatili sa bahay. Bilang isang graphic designer, madalas akong nagtatrabaho mula sa aming tahanan. Madalas mag-isa. Abala sa mga layout at kampanya para sa mga kumpanya sa Metro Manila. Wala kaming anak. Noong una, ito'y isang desisyon dahil pareho naming gustong mag-focus sa aming mga karera. Nang maglaon, nang tila tama na ang panahon, parang lumipas na ang pagkakataon.
May mga pagkakataong pinagsisisihan ko ito. Ngunit kung minsan ay nakakaramdam din ako ng ginhawa. Lalo na kapag naiisip ko ang takbo ng aming pagsasama. Isang Sabado ng umaga. Mas maaga akong nagising kaysa kay Marco. Ang sikat ng araw ay gumuguhit sa dingding ng aming silid-tulugan. Nakahiga lang ako. Pinakikinggan ang kanyang mahinang paghinga. Naisip ko, nagigising din kaya siya sa gabi at iniisip kami? Bumangon ako. Nagsuot ng roba. At nagpunta sa kusina. Ang amoy ng kapeng barako at ang ugong ng coffee maker, mga simpleng ritual na nagpapanatag sa akin. Habang naghihintay, tiningnan ko ang aking telepono. Isang text mula sa aking matalik na kaibigang si Bianca. "Hoy! Kumusta ang indie film director mo? Phone na naman ang hawak. Ano? Samahan mo ako sa Salcedo Market ngayon. Kailangan mo ng distraction." Palagi niyang tinatawag na direktor si Marco na may halong pang-aasar. Matagal nang ipinapahiwatig ni Bianca na hindi siya nagtitiwala kay Marco. Masyadong maraming magagandang artista. Masyadong maraming gabi sa labas. Sabi niya. Palagi ko itong binabalewala. Ngunit sa umagang iyon, habang hawak ang isang tasa ng kape, naramdaman kong muli ang mga pagdududang iyon. "Good morning." Narinig ko ang boses ni Marco mula sa pasilyo. Pumasok siya sa kusina. Mukhang antok pa. Nakasuot lang ng shorts. At agad na kinuha ang kanyang telepono. "Morning." Sagot ko. Pilit na pinapanatiling normal ang aking boses. "Okay lang ba ang lahat?" "Naman." Sagot niya. Nakatitig pa rin sa screen. "Kailangan ko lang i-check ang mga email. Nakakapagod ang biyahe galing Cebu. Tambak na naman ang trabaho." "Siyempre." Sabi ko. Pero sa isip ko, palagi na lang yung telepono. Palagi na lang trabaho. Napansin yata niya ang tono ko at tumingala. "Ano't parang may problema?" "Wala." Pilit akong ngumiti. "Maglilinis lang ako ng banyo sandali." "Maglilinis na naman?" Tumawa siya. "Sabado ng umaga. Gusto mong magkuskus ng sahig? Tara na. Mag-almusal na lang tayo." "Saglit lang." Sabi ko at nagsimulang maglinis ng banyo. At doon, nakita ko ito. Isang hibla ng buhok na blonde sa aming shower. Manipis. Maliwanag. Hindi sa akin at lalong hindi sa kanya.
Itim ang buhok ko. At itim din ang buhok ni Marco. Sa sandaling iyon, lahat ng malabong hinala ko ang kawalan ng tiwala. Ang distansya ay biglang naging totoo. Isang maliit na ebidensya. Ngunit matalim na parang kutsilyo. Tinitigan ko ang hibla ng buhok sa aking palad. Bumilis ang aking paghinga. Kami lang ang nakatira dito. Agad kong itinapon sa basurahan. Na para bang mabubura ko rin ito sa aking isipan. Ngunit ang imahe ay nakatatak na sa aking utak. The boses ni Marco mula sa kusina. "Okay ka lang ba dyan?" Sigaw ko pabalik. Masyadong mabilis. Masyadong matinis. Ilang segundo lang ay nasa pintuan na siya ng banyo. "Namumutla ka," sabi niya. Pilit akong ngumiti. "Hindi. Okay lang. Malapit na akong matapos." Sa hapagkainan, kakaiba ang pakiramdam. Nagluto si Marco ng sinangag at itlog na para bang normal ang lahat. Nakaupo ako. Pinagmamasdan ang bawat kilos niya. Ang gaan ng kanyang pagkilos na tila walang itinatago. Naisip ko, pwede tayong maglakad sa Ese. Sunken Garden mamaya, sabi niya. Tayong dalawa lang. "CJ." Automatiko kong sagot. Ngunit ang isip ko ay lumilipad. Tayong dalawa lang? O may iba pa bang nandito kamakailan? Napansin ni David ang panginginig ng aking kamay. "Okay ka lang ba talaga?" Huminga ako ng malalim. Ngayon na o hindi na. Ngunit paano mo sasabihin ang isang bagay na tulad nito? Hoy! May nakita akong blonde na buhok sa shower natin. Pwede mo bang ipaliwanag? Sa halip, nagtanong ako. "Nag-shower ka ba kagabi noong tulog na ako?" Kumunot ang noo niya. "Eh. Bakit?" "Wala lang." Pilit kong ginawang kaswal ang boses ko. Napansin ko lang na mahamog ang banyo kaninang umaga. Ah. Eh. Gabi na kasi. Pawis ako galing sa biyahe. Tumango ako. Nakatitig sa aking plato pero halos hindi kumakain. Mula sa sandaling iyon, alam kong magsisimula na akong maghanap ng mas malinaw na kasagutan. Ang mga araw pagkatapos kong matagpuan ang buhok ay naging kakaiba. Sa panlabas, pareho pa rin ang aming routine. Ngunit para sa akin, bawat pangungusap, bawat kilos, ay may bagong kahulugan.
Napansin kong inilalagay na niya ang kanyang telepono na nakataob sa mesa. Napansin kong mas madalas na siyang mag-ahit. Napansin kong minsan, may naamoy akong pabango sa kanya na hindi pamilyar. Mga maliliit na bagay. Siguro nagkataon lang. Siguro hindi. Ang kasagutan ay dumating sa hindi inaasahang paraan. Ang shampoo ko. Mayroon akong isang brand ng Gugo shampoo na ginagamit ko sa loob ng maraming taon. Ayaw ni Marco ng amoy nito. May sarili siyang sabon. Ngunit isang gabi, napansin kong mas magaan ang bote. Kinabukasan, minarkahan ko ng kuko ang lebel ng laman nito. Pagkaraan ng 3 araw, malinaw na, nababawasan ang shampoo ng hindi ko ginagamit. Kinilabutan ako. Kung hindi si Marco ang gumagamit, sino? Isang umaga, habang hawak ang bote, biglang pumasok sa isip ko ang isang plano. Isang desperadong plano. Kung may ibang gumagamit ng shampoo ko, sisiguraduhin kong hindi niya ito malilimutan. Kinabukasan, pumunta ako sa isang botika. Sa gitna ng mga sabon at gamot, kumuha ako ng isang tubo ng hair removal cream. Sa bahay, habang nasa opisina niya si Marco, pumasok ako sa banyo. Isinara ang pinto. At maingat na inihalo ang kemikal sa bote ng aking shampoo. Nanginginig ang aking mga kamay. Matapos kong ibalik sa dati nitong pwesto ang bote, sumandal ako sa malamig na pader ng banyo. Nakapagtanim na ako ng patibong. Ang kailangan ko na lang gawin ay maghintay. 4 na araw ang lumipas. Isang hapon, habang si Marco ay nasa opisina, pumasok ako sa banyo. Napahinto ako. Ang bote ay malinaw na mas magaan. Kinumpirma ito ng marka ng aking kuko. May gumamit nito. May nandito. Umupo ako sa gilid ng bathtub. Nanlalamig. Hindi na ito isang malabong pakiramdam. Totoo na ito. At isang gabi, habang nag-scroll ako sa aking social media feed, nakita ko ang isang post mula sa isang sikat na showbiz page. Nakakagulat, rising star Cassandra Velasco. Nakalbo. At doon, sa screen, ang kanyang larawan sa isang premiere night walang buhok. Makinis. Maputla ang kanyang anit sa ilalim ng ilaw ng mga kamera. Nanigas ako. Ang shampoo. Sa sandaling iyon, alam ko na. Walang duda. Siya ang babae.
Siya ang nasa banyo ko. Siya ang gumamit ng shampoo ko. Ang mga sumunod na araw ay isang bagyo ng balita at tsismis. Si Cassandra Velasco. Biglang kalbo. Si Marco. Pag-uwi ay balisa at umiiwas sa aking tingin. Isang umaga, sadyang iniwan ko sa mesa ng kusina ang isang tabloid na may larawan ni Cassandra. Nakita niya ito. Ang kanyang mukha ay naging isang maskara. "Hindi mo ba siya kilala?" Tanong ko sa isang inosenteng tono. "Mula sa set lang." Bulong niya. Magulo siyang katrabaho. Hindi na ako nakatiis. Kinagabihan, hinarap ko siya. "Kailangan nating mag-usap." Ipinakita ko sa kanya ang dyaryo. "Sabihin mo sa akin ang totoo, Marco. Kahit ngayon lang." At sa wakas, bumigay siya. Inamin niya ang lahat. Ilang buwan na pala. Ilang buwan na akong ginagawang tanga sa sarili kong pamamahay. Habang siya ay nasa banyo ko. Nasa shower ko. Ginagamit ang mga gamit ko. Ako ay marahil nasa sala lang. Walang kamalay-malay. Ang 16 na taon naming pagsasama ay gumuho sa isang gabi ng sigawan. Iyakan. At masasakit na salita. Kinabukasan, pumunta ako sa isang abogado. At ilang araw pagkatapos noon, nakipagkita ako sa isang respetadong mamamahayag. Si Miguel Migs Castro. Sa isang maliit na coffee shop sa Tomas Morato. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Ang buhok. Ang shampoo. Ang sakit. At ngayon, hawak ko ang resulta. Ang headline sa isang malaking online news portal, "Iskandalo ng pagtataksil, ang lihim sa likod ng pagkakalbo ni Cassandra Velasco." Isiniwalat ng misis ng direktor. Nandoon ang pangalan ko. Ang kwento ko. Ang mga linggo pagkatapos mailathala ang kwento ay isang ipo-ipo. Ang diborsyo. Ang mga tingin ng kapitbahay. Ngunit sa gitna ng lahat, may isang bagay na nagsimulang tumubo. Isang mensahe mula kay Migs. "Ve. Kung gusto mong magkape na walang kasamang notepad o recorder, sabihan mo lang ako." Nagkita kami. Nag-usap. Naglakad sa Ese.
Sunken Garden. Walang pilitan. Walang pangako. Isang gabi, habang nag-iisa sa aking balkonahe, tinitingnan ang mga ilaw ng syudad. Napangiti ako. Hindi ko alam kung saan ito patungo. Ngunit sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman kong hindi na ako ang babaeng naghihintay lang sa dilim. Ilang buwan pa ang lumipas. Pinal na ang diborsyo. Ang tagsibol ay dumating sa Maynila. At kasama nito ang pag-asa. Bihira ko nang makita si Marco o marinig ang tungkol kay Cassandra. Sila ay naging mga anino na lamang ng nakaraan. Ako naman, natutunan kong magpatuloy. Ang pagkikita namin ni Migs ay naging mas madalas. Isang gabi, habang kumakain kami ng sorbetes, hinawakan niya ang aking kamay. "Hindi kailangang magmadali," sabi niya. At sa mga salitang iyon, naramdaman kong ligtas ako. Ngayon, habang tinitingnan ko ang paglubog ng araw sa ibabaw ng Metro Manila, iniisip ko ang lahat ng nangyari. Ang sakit. Ang galit. Ang paghihiganti. Ngunit higit sa lahat, ang lakas na natagpuan ko sa sarili ko. Nagsalita ako. Tumayo ako para sa aking sarili. Ang pagtatapos ng isang kabanata ay simula lamang ng isa pa. Ang bawat pagtataksil ay nag-iiwan ng sugat. Pero sa bawat sugat ay may pagkakataong maghilom at maging mas matatag. Ibahagi sa comments ang iyong kwento ng pagbangon. Dahil ang iyong boses ay mahalaga.